Isang Vic Sotto when it comes to durability, dahil up to this time, kumbaga hindi ka pa rin nawawala, hindi ka napupunta sa supporting roles or ano, yung durability mo in the industry as Vic Sotto, of course.
Wala naman sikreto eh. I'm always thankful sa kapalaran. Kung ano man ang estado ko ngayon, kung ano man yung narating ko, I always lift everything to God, sa ating Panginoon. Dahil siya naman talaga yung director natin eh. Siya rin ang producer sa lahat. So, siya yung nagsasabi na ikaw ganito ka, ikaw ganyan ka. So ako naman, eh, <clears throat> kumbaga, go with the flow. Like, for example, itong latest movie natin, The Kingdom, sino ba mag-aakala na mag-o-offer sa akin ng isang seryosong pelikula? Samantalang we started with Okay Ka Fairy Ko, na the movie, tapos tayo nag-Lastikman, isa sa mga unang Metro Manila Film Festival entries ko. Tapos sunod-sunod na yun, the Enteng Kabisote series, which were all successful. Sino mag-aakala na biglang meron akong offer to do a very serious role, <clears throat> to do a very serious film about alternative reality? So yun, ride lang, sakay lang ako. Then, pag nandun na, I'll do my best. I'll give it 100%. At ang importante, siguro, para sa lahat din ng ating mga kasamahan sa industriya, mahalin natin ang ginagawa natin. Mahalin natin ang pelikulang Pilipino, alagaan natin ang pelikulang Pilipino, gawin natin kung maitataas natin ang antas, eh, tayo rin naman ang makikinabang. Maliit lang ang ating industriya, kaya <clears throat> dapat pagtulong-tulungan natin para maitaas ang kalidad. At I'm just very happy and proud that I was a part of a film na pwedeng ipagmalaki sa buong mundo.
Publiko.
Si Vic Sotto pa rin, hindi naman siya nagbabago ng anyo. <laughs> Ako'y tahimik lang eh. I'm more of a listener than a talker. Kasi mga kasama ko sa hanap buhay, sila yung mga madadaldal. Yan, sina Allan K, sila Tito, sila Joey. Kung walang makikinig sa kanila, magugulo usapan. So, kahit na nung when I was growing up, since I was the bunso of four boys, so lahat yun, kailangan pakinggan ko eh. So, lumaki akong ganun na tahimik lang, nakikinig. I only talk when it's time to talk. Pagka bagong kaibigan, pag di mo kinausap, di rin kita kakausapin. Ano, pero pagka komportable na ako, pwede na tayo magkwentuhan. I'm more of, I won't say naman an introvert. I'm shy type lang. Mahiyain ako, even kahit na nung bata-bata pa ako, mahiyain ako.
Actually, personality ni Tito Dolphy, nakikita namin sa iyo eh. Kasi off-cam si Tito Dolphy, ganun eh. Tahimik lang, pero oh, iba siya pag nasa harap ng camera.
Kaya nga idol ko siya eh.
Lastly, Bossing, anong sikreto meron ang Tito Vic and Joey? Kasi hindi lang 46 years kayo magkasama sa Eat Bulaga, even prior to that, buo na ang Tito Vic and Joey.
Kung hindi ako nagkakamali, more than 50 years na kami magkakasama.
Yes.
We started out sa Discorama. I don't know kung <laughs> inabot niyo yun.
Student canteen. Yeah, nabutan namin yon. Student canteen pati.
It's a variety show with Bobby Ledesma. We started out, tapos nag pipinch kami sa student canteen. Tapos hanggang sa may nag-offer, noontime show, tinanggap namin. Tapos we had School Bukol, tapos we went separate ways. Meron akong Okay Cafe Rico, sila Joey, may Todas. But yung main bahay namin is Eat Bulaga. Marami kami pinagdaanan, marami pagsubok. Nandun yung hindi kami sumisweldo dahil walang benta. Tiis-tiis lang dahil kumbaga parang Napamahal na sa amin yung programa. So we just had to go on and on and on and on. So hanggang ngayon, buo yung respeto namin sa isa't isa. Katulad kami ni Joey, magkaibigan kami pero ang tratuhan namin parang magkapatid. Kami ni Tito, magkapatid kami pero ang tratuhan namin eh magkaibigan. So yun yung bond na yun, mahirap nang tibagin.
Thank you, Bossing. Lastly, kay Mr. Marcelo.
Alam mo, pag gumagawa ako ng pelikula, inuuna ko muna yung konsepto. Bago yung casting. Ano ba ang gusto natin gawin? Anong konsepto ang ating tatalakayin? So, pag nandun na yun, tsaka palang <clears throat> papasok yung casting. Doon sa tanong mo kung sinong actress, lahat naman ng mga actress natin ngayon eh pawang magagaling. So, kahit sino, pwede.
Si Ate V kaya?
Why not?
Oh, ayan. Thank you.